Up, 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 up. Good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel, mga kabady. At isang mapagpalang kalbo ngayong araw, mga kalbo. Isang mapagpalang araw sa atin ngayon, mga kabady. At welcome to my YouTube channel, mga kabady. Good morning, good morning. At kung bago pa lang kayo sa channel ko, mga kabady, baka naman, subscribe, bell button, all, like, and share, mga kabady. Good morning, good morning, mga kabady. Uy, tinanghali ako, mga kabady, alas 7 na. Kasi nga, sama ang pakiramdam ko kahapon, mga kabady. Kaya ito. Kaya tinanghali na naman ako. At susunduin na naman, sasalubungin na naman natin ang pinya. At saka may pakwan na. Kaya let's go, mga kabady. Oh, good morning, good morning sa inyo, ha. Oh, ayan, mga kabady, oh, ayan, natira kong pinya kahapon. Tapos, yan. Bali, 54 pieces siya, mga kabady, natira ko. At ngayon, pa-deliver na tayo ng 100 pieces. Tapos dalawang pakwan. Kaya let's go, mga kabady. Road trip to the lake. Hindi ko na nakuha ng video yan. Malalaki, mga kabady, oh. Yan, deliver natin pinya ngayon. Kaya let's go. Tatanggal tayo ng dahon.
70, pwede ba?
Ha?
Salamat. Salamat. Makadilat ang bulag niya. Wow, it's a big money.
0953 58. Okay na po. Amo niya.
Magkano pinya mo, kuya?
20 yan, ma'am.
Alin dito matamis, kuya, itong dilaw na dilaw? Matamis ito?
Opo.
Magkano sa pakwan?
50.
Wala yung tig 20 lang?
Wala po.
Ayan, mga kabady, andito tayo ngayon sa bakery at tayo bibili ng tinapay. Ate, may putok ka? Ayan, may putok si ate. Kaya bibili tayo dalawa. Dalawa, ate. Sayang, ganda pa naman ni ate, kaya lang may putok. Ayan, mga kabady, oh. Di makita si ate. Ayan. Ate, lapit ka naman, ate. Ayan, oh. Ayan si ate. Maganda yan, pero may putok, ha. Thank you, ate. Ito ang tanghalian natin, mga kabady. Tinapay lang. Dalawa binili ko at isa mamaya, isa ngayon. Kaya let's go, kakain na uli ako.
Pag isang ganito, ay isang buo na ba yan?
Hindi. Pag isang buo niya, 40. Pero pag maganda, 30.
Isang ano nga, ay,
Ano sa'yo? Yan na.
Ubos na yung pinya ko eh.
Ubos na ba?
Nauubos na. Ha?
Magkape dyan?
May bibili lang ako, kuya. Na tayo.
Basta ka ba, ma'am? Ate, hawakan.
Ay, wag na.
Huwag na po.
Salamat, kuya.
Ayan, mga kabady, nakabinta pa tayo dito. Nakabinta pa tayo dito sa harap ng simbahan, mga kabady. Kaya hindi na tayo ng suki natin na nakabinta pa tayo. Kaya let's go, mga kabady. Buddy, yan ang paninda ko, mga kabady. Hindi na ako nakaubos. Pero kahit paano nakabinta. Ayan, uwi ang time na, mga kabady. Itong oras natin alas 5 na. Bawi bukas, Lord. Maraming salamat po sa araw-araw na ibinibigay sa akin. Thank you po, Lord.